Kailan ka ba kukuha ng legal papers para sa computer business mo? So, in this video, mga boss, pag-uusapan po natin kung kailan tayo kukuha, no, ng legal papers para sa computer business natin. There are a lot of people, mga boss, that dinidelay nila yung pag-open nila ng computer business nila because they think that legalities is very hard. Pero para sa akin, mga boss, nangyari yan dahil natatakot lang sila. So, kung isa kang computer store owner ngayon, mga boss, or isa kang computer technician, meron ka ng sinimulang negosyo, and then pinoproblema mo ngayon kung kailan ka ba kukuha ng mga legal papers para sa negosyo mo. So, kung problema mo yan, tapusin mo tong video na to dahil after nito, mga boss, meron ka ng sagot kung kukuha ka na ba ng legal papers para sa negosyo mo or hindi. So, by the way, mga boss, no, ako nga pala si Rogy Silvido. Isa po akong computer store owner for about 6 years. And currently, mga boss, nagsusupply na po tayo ng mga computer parts po sa mga private companies and also sa mga computer store din. Bago ang lahat, mga boss, ma-share ko muna yung history ng business namin, which is Blue Arm Computers. So, dati, mga boss, kagaya nyo rin na nag-start kami online lang. And then, dumating sa punto, mga boss, no, na kailangan ko nang i-scale up yung business ko. Ngayon, since ano lang naman tayo, wala po tayong malaking kapital. So, kakailanganin ko ngayon ng medyo malaking kapital. Kasi alam natin sa computer business na kailangan talaga nating gumastos ng malaki, especially if gusto mo nang tumanggap ng mga malalaking orders. So, ngayon, doon siya dumating sa punto na nakita ko na yung mga customers ko, meron lang akong bottleneck na hindi ko sila ma-serve dahil wala akong malaking kapital. And then dahil dyan, mga boss, gusto ko talaga makautang sa bank. Nung pumunta ako sa kanila, mga boss, alam nyo ba yung requirements nila? Kailangan mong mag-submit ng mga legal papers. Number one is business permit. Dapat meron kang BIR, meron kang statement of accounts. Yun yung mga kadalasan na requirements talaga sa mga banks, mga boss. Doon ko talaga na-realize, mga boss, na ang hirap talagang magnegosyo sa Pilipinas dahil kapag kailangan mo ng kapital para sa negosyo mo and then yung negosyo mo is hindi pa siya well established, then banks talaga will normally decline your loan. Please correct me if I'm wrong, but yung naalala ko dati, mga boss, I think they required mga 3 years minimum So, yan yung requirement nila para makautang ka sa bangko. Doon ko na-realize, mga boss, na sayang pala yung mga panahon na hindi ko pa niregister yung business ko. Imagine nyo, mga boss, pinuntahan ko yung mga apat or limang malalaking bangko dito sa Pilipinas, no? And then, all of them, mga boss, ay dinidecline ka talaga. Merong isang bangko, mga boss, na nagpa-loan sa amin pero sobrang laki ng interest. And then, maghihingi sila ng collateral. So, kung meron kang lupa, meron kang bahay, yun yung magiging collateral mo para makaloan ka sa kanila. Pero ang hirap na makaloan sa kanila, especially sa mga startup talaga, tapos yung wala talaga, wala tayong property, wala tayong minana ng mga properties, mga lupa, bahay, or kotse. So wala tayong magiging collateral para sa kanila. So ang hirap na makakuha ng loan. Doon ko na feel, mga boss, na parang nangliit ako sa sarili ko na if you are nobody talaga, then walang magpapaloan talaga sa'yo. Especially sa mga financial institutions kasi sa kanila kasi, mga boss, sila yung institution, no, na hindi mo basta-bastang mapasok dahil alam nila kung paano paikutin yung pera. And alam nila kung sino yung mga tao, sino yung mga negosyo na pwede lang nilang pautangin. So, to make the story short, mga boss, hindi talaga ako nakakuha sa banks dahil nga bago pa lang yung business namin and no one will trust you dahil bago pa lang yung business mo. Kahit na magaling kang magbenta, kahit na okay yung cash flow mo, but for them, since bago pa lang yung business mo, then automatic reject talaga yung business mo dyan. Unless meron kang kakilala siguro sa loob. Pero I doubt they have to follow their process pa rin. So, yun yung nangyari sa amin. Napilitan akong i-accept yung personal loan ko kasi yun lang yung merong offer. Yung business loan, di pa siya pwede dahil yung business namin is kaka-open pa lang. So, yun yung problem. And ginawa ko na lang is ginapang ko lang talaga siya. So, kumbaga, one step at a time. Kung ano lang yung pwede ngayon, so, yun lang muna. So, since na hindi pa yan binigay sa atin ni Lord, so meaning to say, hindi pa yan para sa atin. So, doon sa topic natin, mga boss, kung kailan ka ba dapat kukuha ng legalities para sa computer business mo. So, diretsahang sagot, mga boss, para sa akin, ikaw yung makakapagsabi talaga niyan.
So, ito ha, ito yung ginagamit ko or ito yung basihan ko. So, para sa akin mga boss, no, kung kaya mo tong sagutin, then yun yung magiging hudyat na para kukuha ka na ng legal papers para sa negosyo mo. So, ang tanong na to mga boss is, ready ka na bang siseryosohin mo ang computer business mo? Kapag sinabi mo kasing oo, yes, ready ka na, so it means to say, siseryosohin mo na yung business mo dahil alam mo na kung sino yung mga target market mo. Siseryosohin mo na yung business mo dahil alam mo na kaya mo tong patakbuhin. Siseryosohin mo na yung business mo dahil gusto mong maging legit, di ba? Siseryosohin mo yung business mo dahil gusto mong mag-level up. Siseryosohin mo yung business mo dahil gusto mong tumanggap ng malalaking customers. And lastly mga boss, siseryosohin mo yung business mo dahil gusto mo nang makipag-build ng relationship sa suppliers mo. Gusto mong humingi sa kanila ng extended terms. Sa suppliers din, ganun din. Meron din sila mga requirements. So, if gusto mo na yon, gusto mo na i-level up yung business mo, then that's the time na kukuha ka na ng legal papers. So, ayun na mga boss, kapag masagot mo na yan, it means to say, ready ka na. Yan yung assignment mo ngayon mga boss. Tanungin nyo po yung sarili nyo kung ready na ba kayo na siseryosohin nyo na ba yung negosyo nyo ngayon. Kasi kung hindi pa, huwag ka munang kumuha ng legal papers. So, sinasabi ko po ito sa inyo ngayon mga boss dahil naniniwala po ako mga boss, no, na yung pagkuha natin ng mga legal papers ay yan yung pakpak natin para maangat natin yung negosyo natin. Kasi kung hindi ka pa ready talaga na mag-all out dyan sa business mo, hanggang bahay ka lang talaga. Hanggang online-online ka lang talaga. Hindi ka makakakuha ng mga malalaking clients, hindi ka makakakuha ng malaking pondo dahil gusto mo pa ring part-time, part-time lang. Hindi ka makakakuha ng mga government clients, corporate clients. Hindi siya business. Actually, hobby mo lang yan. Ang kalaban kasi natin dito mga boss, kung hindi mo siya siseryosohin, yung negosyo mo ngayon, magiging kagaya ka sa akin na ang daming opportunities na nawala dahil sa hindi ka naging legal, hindi ka legit. Upuan mo yan mga boss, and then tanungin mo yung sarili mo kung ready ka na bang siseryosohin mo yung negosyo mo ngayon or hindi.
So, ayun na mga boss, no? Sana meron kang nakuha into this video, no? Invite pala kita mga boss, meron tayong grupo para sa mga computer store owners or computer technician. Kung gusto nyo ng isang exclusive na group para sa ganyan, meron po tayong grupo dyan, and then ilalapag ko na lang po yung link sa baba. So ayun lang po muna mga boss, no? And then see you on my next vlog mga boss. Ciao, bye!